O, takbo, me. <laughs> Andiyan na sila. Takbo. Andiyan na sa likod mo. Bilisan mo, me. <laughs> Ayun naman po, ipapakainin muna natin itong mga pabo natin. Yan, mga pabot manok itong kasama natin ngayon dito. Iba naman nandiyan sa labas. Angat natin ito para makapasok yung iba. Yan. Yan po, ngayon ay lilipat na namin itong ibang mga baboy natin doon sa ranging area para mas mabilis lumaki doon. Dito kasi nagpuputik na. O, naaamoy na doon sa mga bahay-bahay doon sa kabila yung putik. Kailangan na nilang ilipat sa ranging area. Kukunin ko muna, pakawalan na rin natin yung isa. May masisiw dito. Ito nang iiwan natin kasi ito, nakakuan pa to. Starter pa lang ang kinakain niya. Ay, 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 ay. Oh, gusto niya rin sumama. Ito isang to ang dadalhin natin. Dali lang. Dali lang, dili. Tama moment, tama moment. Yan oh. Yan lang. Didik, didik. So, ayan lang yun. Di siya mapapalagay. Dali lang. O, di, o, di, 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 di. Dire, dire. O, tara, tara. Sasabay kasi silang dalawa nitong black. Ayan lang. Tapos bibit-bitin mo na yan eh. Dapat isa lang muna siguro, pag di ka mahirapan. Yung may hawakan. Ay, nakikiputik din oh. Nako, mamaya maliligo tayo putik dito, Dick. Hoy! Ay, putik na, naging black pig na. Pareho na silang dalawa, black.
Sino ba mauna?
Dalawa sila, sabay na to. Papasundin lang yan. Dali, mauna ka, bilisan mo paglakad, habulin ka nila. Oh.
Saan ako papasok?
Yan nga, putik na. Ha?
Saan ang pasok ko?
Doon, diretso lang. Doon sa daan.
Sa may manukan?
Hindi, ba't sa manukan? Oh, doon sa pinaka daan ba? Sa papasok.
O di, o di, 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 di. Dali lang. Mache, di ka nila nakita. Kailangan ka makita. O tara. O di, o di, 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 di. Mache, pakita ka. O dik, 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 dik. O tara, tara. Ayan na, pag makita ka nila, pag susundan ka na. O tara. O di, o di, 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 di. Dik. O takbo me. <laughs> Andiyan na sila. Takbo. Andiyan na sa likod mo. Bilisan mo eh. <laughs> Sige, takbo dik. O di, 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 di. Tara na. Di, o di, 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 di. Bali na sila dito, kay baho na kayo dito. O, di, pakita mo. O di, o di, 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 di. O di, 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 di.
Adi!
O di, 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 di. Balik ko sa isa, babe.
Ha? Didi! Ali!
O tara, di, o di, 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 di. O dik, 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 dik. O dik, tara dik. O di, o di, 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 di. Isulod na sila dito kay. O dik, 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 dik. Sulod na dito.
Ay, pasod mo?
Oo. Dik.
Didi! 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 Didi!
O di, o di, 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 di.
Hello, sister ba kita? Sabi niya ganun, ay hindi pala.
Ayan na sila. O di, o di, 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 di. Diba, lapit mo, be. Ayan na. Malapit-lapit na tayo. Ayan, dito na yung ranging area. O, dik, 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 dik. Papasok na natin sila dito para mas malawak yung kanilang nagagalawan. O, di, o, di, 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 di. Mache. O, di, o, di, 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 di.
Wait lang po.
O, dik, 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 dik. Ayan yung black sa sunod. Yan, ito naman yung pintuan. So muna natin ito mahiwagang pintuan.
O, dali lang. Dali lang.
Pasok, pasok, ay!
O, di, o, di, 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 di. Pasok kami.
Teka lang, ang putik niyan. Ang baho niyan.
Di, o, di, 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 di.
Ah. Ako nga muna. Wait lang. Ay, di!
O, dito, dito. Ipakita mo dito. Dito wala.
Di! Di, di!
O, di, o, di, di, di.
Oh.
Oh, yan.
Oy!
Oh. Oh, yan. O, di.
Ay, teka, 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 teka. Teka.
Black. O, di, o, di, di, di.
Di, di. Di, ah. Oh, kung sama mo na.
Ano? Kita. O, diri.
Mabilis dalhin tong ano puno kasi <laughs> naglakad siya mag-isa. Saan yan?
Diri, dito. Dala mo dito. O, di, o, di, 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 di.
Sadali, sadali.
O, dito, dito.
Sadali. Ayoko, putik mo.
<laughs>
Ah. Mga didi.
O, ayan na sila. O, di, o, di, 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 di. Dik, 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 dik.
Ando pa isang pagkain.
Oh.
Grabe ako, nagbasa. Nakain ang pang... Dapat dinala ko ng isa pa pagkain. Yung pambuntis.
Ayan.
Kinuha ko isang pagkain ni Black. Ang putik ko. <laughs> Oh, tubig. Mamaya po, babalikan ko po si ano, pagkain niya.
Ayan, nakain na sila. Dito na yan sila ulit.
Jeng, huwag ka nagamit hindi nakana kanina.
Og.
Nagaw kanan?
Wala. Ayan. Dito na sila. At dyan na sila sa loob. No, may masaya na ulit sila dyan. Ito, first time nila dito. Eh, yung iba kasi tinalian natin kasi mga anak na. Ayan, mga kasama nila dyan, mga kambing, baka. Ayan. Hindi ko muna tatanggalin siguro yung tali nila kasi observe pa lang din natin. Ayan. Sana maging happy sila. Sa nasa 2.5 hectares na lambat yung kanilang ranging area dyan. No, hindi na tulad doon na nakatali lang sila. So dito, kahit saan sila magpalaboy-laboy, no, mapupuntahan nila. Yan, may babang part din to. Pwede sila doon. Pag maulan, may tubigan doon. Pwede sila mag-swimming, no? At ayan, dito sila kumakain. Ayan po. Maraming maraming salamat po. Mag-update na lang tayo lagi dito. Isusunod naman namin dito sunod yung isa pag malaki-laki na yung naiwan kanina. Yan na yung mga baboy natin. Sa unang pakawala natin sa kanila. Oh, ayan na. Free na sila dyan. Free to Free to walk kahit saan nila gusto. Tapos yung isang baboy natin black. Yan, malayo-layo na yung narating, oh. Dia! Dia! Ayan, oh. Ayan, malayo na yung narating, oh. Masaya niya na, oh. Palakad-lakad na siya kung saan-saan. Oh, happy na siya. Lambat na ginamit natin dito, nakahagwire to. Nasa 2.5 hectares itong lambat natin. Nandyan yung mga kambing, may baka. At itong baboy natin na yun na dinagdag natin dyan ulit. Ayan, nagabungkal yan. Free to bungkal na yan sila. Yan yung isa, oh. Ayan. Oh, saya. Ang saya ng mga pigs. No, so muli po, maraming salamat po sa inyong panonood.